Tinatanggi ng Department of Education na kulang pa rin ang mga classroom sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Bukod pa rito, problema pa rin ang kakulangan sa libro ng mga estudyante. Balita hatid ni Jamie Santos.
Taon-taon sa pagbubukas ng klase, halos kinakapos sa pasilidad ang Marcelo H. Del Pilar National High School sa Malolos, Bulacan. Dinaragsa raw kasi ito ng mga enrollee partikular sa grade 7. Kaya kinukulang sila sa classroom, yan din ang nakikita nilang eksena sa pasukan.
Double shifting kami. Pag itong first shift sa umaga ay lalabas na ng hapon, papasok na sila sa kanilang mga TLE classes.
Ang Alliance of Concerned Teachers o ACT, nababahala raw lalo't lumalabas sa nakaraang pagdinig sa Kamara, may 68.7 billion pesos na pondo na nakalaan para sa classroom construction. Pero 2.9 billion lang daw ang inilabas para sa implementasyon, kung saan 1.7 billion lang ang ginamit.
Baka naman may ibang papupuntahan itong budget na to, malay natin, magamit sa eleksyon. Hindi natin masabi, pero baka, sinasabi ko lang na baka nakaalat ito para sa darating na eleksyon or what. Pero sana hindi.
Sa datos ng DepEd, ang dapat na student-classroom ratio ay 45:1. Pero malayo ito sa tunay na lagay ng mga paaralan. Sa mga paaralan halimbawa sa Metro Manila, para sa school year 2013 to 2014, nasa halos 65 ang average na ratio ng estudyante sa bawat classroom sa pampublikong elementarya. Samantalang 72 naman sa public high school. Bukod sa classroom shortage, kulang pa rin daw ang bilang ng libro para sa mga estudyante.
Dahil po ang mga bata ay walang libro, obligado po ako magpa-photocopy o magpa-xerox na gagamitin ng bata. Bawal po maningil sa bata, kaya po ako po ang nag-shoulder ng lahat-lahat ng Xerox mula po June last year hanggang Marso.
Hindi naman itinanggi ni Education Secretary Armin Luistro na may kakulangan pa rin sa mga classroom. Pero nasa plano na raw nila kung paano pupunuan ito.
Yung mga classrooms, we have around 29,000 to 30,000 classrooms that will be constructed between now and April 2016. So, talagang kulang pa yon. Pero talaga naman dapat wala pa yun ngayon. Talagang you have to schedule that just in time for the school opening.
Jamie Santos, GMA News.